Yun oh. Ah, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Yan, lalong-lalo na yung mga kaibigan natin at ang ating mga, ano ba to? Lot Lot and Friends. Yan. Isang napakagandang umaga po. Ngayon ang nagaganap dito sa Naic sapagkat napakaraming hamog, ibig sabihin iinit na mamaya at gaganda na ang panahon. Yan. Sa bandang yun, ah, nakikita nyo, oh, sobrang ano siya, ano ba tawag dito? Ah, <laughs> ma ano ba tawag dito? Hamog. Oh, yung ano ba tawag English niyan? Fog. Oh, fog. Fog, fog mo mo. <laughs> Yan. So, siguro naman maganda ngayon ang araw. Tuloy-tuloy na pasok. May racket na naman tayo. Walang pahingahan to. Tuloy-tuloy para sa pamilya. Kape tayo. Maalala ko lang pala si Joel Cabrera. Shoutout sa kanya doon sa palaging uh, nagsishare at saka nag-ano ng video ko. Saka si ano, si P J Villartilan na palaging nakasuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. Magandang magandang umaga. Uh, mabuhay ka hanggang gusto mo. Yan ah! <laughs> Shoutout to. No. <laughs> Yan, uh, mabuhay ka hanggang gusto mo. Yo pala si ano, si si Josary Cabrera, nakakaganina lang nag nag-message yan. Magandang umaga san. Ingat ka dyan sa ano, Dubai ba yan? Dubai? Oh, yung mga nasa Dubai na Pilipino, yung mga bayani nating O F W. Ingat po kayo. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Bye-bye.